Kaya, mga kaibigan, lahat tayo ay marunong magsagawa ng ehersisyo para sa mga kalamnan ng likod. Ibig sabihin, ang kanilang layunin ay para iangat ang mga kamay pabalik at dito kayo gumagawa ng kilos, halimbawa, para kumilos ang mga shoulder blades mo. Oo, lahat ito ay nag-iensayo ng mga kalamnan sa pagitan ng mga shoulder blades. Para sanayin ang trapezius, isang katulad na ehersisyo, ngunit kailangan na ang kamay mo ay maging mas taas. Ibig sabihin kapag, halimbawa, ang siko mo ay nasa ganito kataas, ang mga kalamnan ay magtatrabaho, ang mga kalamnan ay magtatrabaho. Ibig sabihin kung ang siko ay nasa ibaba, ang mga kalamnan na nasa ilalim ng shoulder blade ay nagtatrabaho, o sa gitnang bahagi ng shoulder blade, ang pinakamalawak na rhomboid. Para magsimulang magtrabaho ang trapezius, kailangan na ang mga kamay mo ay nasa ganitong posisyon. Nagtatrabaho na ito sa ganitong posisyon. Kapag sinubukan kong mag-push up, halimbawa, kapag ang aking mga kamay ay nasa ibaba, sa posisyong ito ang mga kalamnan dito sa bahaging ito ay mas magtatrabaho. Ang pinakamalawak at medyo pantay na rhomboids ay nasa bandang ibaba ng gitna ng shoulder blades. Para sanayin ang bahaging ito ng trapezius, kailangan kong ilagay ang aking mga kamay sa posisyong ito. Ibig sabihin, sa posisyong ito, halimbawa, kailangan kong paglapitin at paghiwalayin ang aking mga kamay. Ang bahaging ito ang magtatrabaho, ngunit hindi rin ito ang kailangan natin. Para gumana ang partikular na bahaging ito ng trapezius na mahina, kailangan kong ilagay ang aking mga siko na kapantay ng aking mga tainga. Ibig sabihin, sa posisyong ito, kapag inilagay ko ang aking mga kamay sa likod ng aking ulo, hindi pa rin gumagana ang parteng ito. Gumagana ito rito. Para gumana ang parteng ito na karaniwang mahina, ang pinakamalambot na kalamnan, kailangan itong gumana. Dito, kung saan matatagpuan ang itaas na trapezius. Kailangan kong itaas ang aking mga kamay na mas mataas sa aking mga tainga. Ibig sabihin, sa posisyong ito, kung ang aking mga kamay ay nasa itaas, at sa posisyong ito, susubukan kong gumawa ng paggalaw habang nasa likod ang aking mga kamay. Kung mas mataas, mas mabuti. Magtatrabaho ang trapezius. Madalas na limitado ang paggalaw ng kilos na ito kaya mas mabuti na magsimula sa isang ehersisyo na tiyak na magagawa ng lahat. Hihiga ka lang sa ganitong paraan. Dito kailangan mo ng isang uri ng roller, anumang bagay, at ilagay mo ang iyong mga kamay dito. Maaari mong ilagay ang iyong ulo ng ganito. Maaari mong ilagay ng ganito, walang pagkakaiba kung saan ka komportable. Ilalagay mo ang iyong mga braso sa bagay na ito at simulan mong itaas ang iyong mga siko.
Itinaas mo ang iyong mga siko. Ikaw ay nakadantay dito sa bagay na ito. Itinaas ang mga siko, binaba, itinaas, binaba. At dito mismo ang iyong trapezius ay magiging stress. Una, mas mabuti na magsimula sa posisyon kung saan ang mga kamay ay medyo malapit sa ulo. At sa posisyong ito, itaas mo. Sikapin mong itaas ang iyong siko na mas mataas pa sa iyong ulo, mas mataas pa sa iyong tainga. Sa posisyong ito, sinisikap mong panatilihin ang posisyong ito ng kaunti. At kung nagawa mo na, maaari mo nang ilipat ng kaunti ang bagay na ito. Sa posisyong ito, sikapin mo rin na iangat, ibaba, iangat, ibaba. Ito ang mararamdaman mo kapag ang trapezius mo ay nagiging tense doon. Pagkatapos ay mas malayo pa. Ibig sabihin, sinusubukan mong ituwid ang iyong mga braso at itaas ang mga siko mo sa posisyong ito. Pagkatapos ng ilang araw, magiging madali na ito. Pwede mong subukan habang gumagalaw. Pwede mong itaas ang mga siko mo mas mataas sa tainga at subukan mong igalaw ang bagay na ito papunta dito at doon. Kung mayroon kang mga roller para sa masahe, napakadali nitong gamitin para sa ganitong kilos. Pwede mo itong pagulungin. Kung wala, maaari mong ilipat ang iyong kamay papunta sa harap at sa likod. Habang tumatagal, kapag ang mga kalamnan mo ay medyo lumakas na, maaari mong gawin ang kilos na ito nang hindi humahawak sa bagay na ito. Napakahalaga na ang iyong kamay ay gumagalaw na mas mataas sa tainga. Sa simula, hindi ito tataas. Ito ay gagalaw dito, pagkatapos, habang mas pinapalakas mo, mas gagaan ang pagkilos ng iyong mga kamay. At gagawa ka ng pagkilos na papunta sa harap at sa likod. Sa ganitong paraan, pinapalakas mo ang trapezius. Pero medyo mahirap ito. Hindi ito madaling gawin kaagad. Pero kung ito ay nagawa mo na, maaari mong isipin na ang iyong trapezius ay nasa medyo magandang kondisyon. Pero kadalasan ay hindi nila maitaas ang mga ito rito. Ito ang pangalawang option na mas madali, pero maaari mong isipin na gawin pareho. Tumalikod ka sa pader. Tumayo ka na ang iyong mga siko ay nakakurba sa pader sa likod mo at simulan mong itaas ang iyong mga kamay. Itaas, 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 at subukan mong itaas ang mga ito sa paraang patuloy na nagkakasalubong ang iyong mga siko sa pader kahit sa pinakamataas na punto at ibaba mo.
At ito ang kilos na una mong gagawin malapit sa pader. At pagkatapos, kapag medyo nagawa mo na ito, subukan mong gawin ito ng walang pader. Sa ehersisyong ito, tumayo ka sa ganitong paraan. Sa una, para ang iyong mga siko ay magkadikit. Walang dumidikit sa pader. Simulan mong itaas ang kamay mo, halimbawa, mas mataas hanggang hindi mo ito maabot. Hindi mo kailangang ibaba ito. Pagkatapos unti-unti itong tataas, tataas sila ng mas mataas. Ito ay hindi agad mangyayari. Kapag ginawa mo ito ng walang pader sa susunod, para ang siko ay eksaktong nasa likod mo. Subukan mong itaas ito, dito, dito sa itaas. Kapag ang mga balikat ay nakaangat, sila ay parang magkarugtong. Subukan mong ikutin ito, dito, dito sa labas. Kapag inikot mo ito, ang iyong siko ay nagsisimulang umikot pabalik dito. Ibig sabihin, napakahalaga na ang kilos na ito, ito ay malayang nagagawa mo. Ang trapezius, masusuportahan nito ang kamay habang gumagalaw. Ito ay anong ehersisyo para sa mga trapezius na kalamnan. Mayroon ding mga kalamnan na nag-aangat ng shoulder blade. Gagawa rin tayo ng ehersisyo para sa mga ito. Mas marami pang ehersisyo. Kung gusto mong matutuhan, mayroon sa link sa description.